Hi guys! Another day, another vlog na naman tayo dito sa Canada. Palabas na nga ako ng grocery dito sa Walmart at hindi ko na naipakita sa inyo dahil nagmamadali nga akong bumili para madali akong makauwi. Ayan at papunta na nga ako doon sa parkingan. Alam nyo ba guys na malayo talaga akong magpark ng sasakyan. Mas gusto ko kasi yung maluwag yung parking at walang masyadong katabi. Ewan ko ba guys, sa tinagal-tagal na pagdadrive ko dito sa Canada ay hindi pa rin ako sanay magpark ng sasakyan. Ayan at ang bilis ng transition, nandito na agad tayo sa bahay.
Bumili lang kasi ako ng konting gulay at prutas, pati na nga rin gatas ni Miggy at bumili na nga rin ako ng lechon manok sa Walmart para hindi na ako magluto ng ulam namin. Ito na nga at sinasangag ko na nga yung ginawa kong cauliflower rice at yan na nga rin yung kakainin namin. Ginawan ko nga ng reels yung paggawa ng cauliflower fried rice. Kung gusto nyong panoorin ay hanapin nyo lamang dito sa aking Facebook page. Ilalagay ko nga muna saglit sa air fryer yung nabili kong lechon na manok sa Walmart. Alam nyo ba guys, naluto na yung manok na yan. Mas gusto ko kasing iniinit ulit ito sa air fryer para mas crispy yung balat. Pagkalipas ng ilang minuto ay babaliktarin na nga rin natin itong manok para pantay-pantay yung pagkakaluto at crispy lahat ang balat niya guys.
Wow! Ayan na siya guys. Ganyan ang gusto ko sa chicken. Yung crunchy ang balat.
Ayan na nga guys at malapit na nga tayong kumain. Tinawag ko na nga rin itong si Miggy para maghanda na siya ng mga plato at kutsara. Mag-aalas 2 na rin kasi ng tanghali dito sa Canada at hindi pa kami nakakakain.
So ito na ang aming lunch guys. Tapos yung niluto kong cauliflower. Diba guys? Ayan na. Wow, it's so big. Ito kay Miggy.
Buti na nga lang at may mga nabibiling lechong manok dito sa may mga grocery namin dito sa Canada. Kasi minsan guys, may mga panahon na tamad na talaga kaming magluto, lalong-lalo na kapag busy kami sa trabaho. Alam niyo ba guys na mas masarap pa rin ang lechon manok natin dyan sa Pilipinas kaysa sa mga nandito sa Canada? Alam niyo ba guys na may paborito akong bilihan ng manok dyan sa may Pangasinan, dyan lang sa may Lingayen, sa may tapat ng PNB. Yung Jerry Liz ang pangalan ng pwesto niya. Naku guys, napakasarap ng paninda nilang mga lechon manok doon. Ayan na yung cauliflower fried rice na ginawa natin. Alam nyo ba guys na isang buong cauliflower lang yan at para ka nang nagsaing ng mga tatlong sukat guys. Ayan o, tignan nyo oh, kasyang-kasya na yan sa mga 3 to 4 na tao na kakain. Alam nyo ba guys na bagay na bagay yung ulam tsaka itong rice na ginawa ko. Kung gusto nyo din itong itry guys, mayroon akong ginawang maiksing reels. Bagay na bagay itong cauliflower fried rice sa mga nagda-diet at ayaw nilang kumain ng kanin. Ito guys, perfect na perfect ito sa inyo at hindi ito nakakataba. O ayan guys, hanggang dito na lang yung video natin ngayong araw. Baka hindi ka pa nakaka-follow sa ating Facebook page. Please follow our Facebook page guys, like and share. At maraming maraming salamat sa panunood. Have a nice day guys. Bye!